Meron akong tip from the guest. For today's video, ayun. Ka-out ko lang. Maaga ako nag-check out for tonight kasi ako ay 10 hours already and I'm here at my cabin and swerte for tonight's service kasi meron akong tip from the guest. Kasi meron kaming Pilipinong guest. Pag mga Pilipino kasi, for sure yan, pag naalagaan mo ng mabuti, nagtitip yan. So, etong cruise namin, puro mga oldies, kaya napaka limit lang po na magka-tip kami ngayong cruise, ngayong itinerary namin. So, be grateful, be thankful kung ano po yung binigay ng guest. As long as wala kang complaint at you give your best service to the guest, okay na po yun. Kasi dito sa barko, kapag meron kang complaint, it's a big deal po sa company. Lalo na pag ikaw ay na-complain, for sure ikaw ay pupunta sa office. So, dapat inaalagaan mong mabuti ang mga guests. 100%. So, yun lamang po for tonight's video. Maraming salamat sa panonood. Laban lang para sa pamilya. Bye!